Inilunsad ng PAGASA ang mas pinahusay na PANaHON Alert System kasabay ng Typhoon and Flood Awareness Week ngayong panahon ng tagulan. Kabilang sa features ng upgraded na PANaHON Alert System ay ang graded forecast integration sa bawat lokasyon at mas tamang rainfall accumulation forecast. Pinagsama-sama na rin sa centralized system ang lahat ng regional warning. Layunin din ng PANaHON Alert System na makatulong sa local planning, risk reduction at pagiging handa sa mga kalamidad o disaster preparedness.
All the real-time uh, data from all the stations ng PAGASA can be accessed readily. May mga warning systems tayo na rather uh, classified as short-range forecast, like uh, ito yung uh, rainfall warning system plus yung thunderstorm watch. Ito yung hindi natin nakikita sa ibang uh, platform.
Ang tinig ni Doctor Nathaniel Servando, Administrator ng PAGASA.